Maayong buntag sa inyo, mga maring oy. Pagising ko, mga maring, sa umaga ay ito kaagad ang aking hinarap, ang aking mga labahan na sangkaterba, mga maring oy. Ay pero inumpisahan ko lang talaga yan, mga maring, para si ate na ang magtuloy niyan kasi wala man pasok si ate. Pagkatapos ko, mga Mars, inasikaso si Althea, pag alis ni Althea ay hinarap ko kaagad yan ang aking labahan, mga maring oy, kay bali na gyud intawong daghana. Aw lupig pa, mga Mars, ang Mount Kanlaon oy. Ay di na gyud intawon mga tabang, mga maring. Ay bitaw, mga maring oy, wala na kasi kaming masuot nito kahit panty, wa na gyud, mga maring. Kay puro na gyud intawon labahan. Habang umiikot, mga Mars, ang washing, aw magpunas-punas din tayo, mga maring. Naghalo na kasi, mga maring oy, ang mga kalat sa lamesa ug ang labahan aw. Habang hindi pa tapos, mga maring, ang aking pagwawashing ay, ay Diyos ko, may kalat pa pala dun, itabi ko muna. Kukunin ko muna, mga maring, ang malunggay, maghihimay muna tayo ngayon. Kay malapit na, mga maring, ang paniudtuhan oy, wa patay ulam. Nagsaing na pala ako, mga maring, pero kailangan pa niyang iniinin kay makakaon na pud tag hilaw karon nga kanon. Kung hindi nga maring hilaw ang among makaon, lata. Kung hindi pud gani lata, sunog. Ay bali itong mga alyados ko, mga maring no, pagpasaingin ko talaga yan sila, hindi talaga yan nila pasyalan hanggat hindi amoy sunog talaga. Ay bitaw, mga maring, maghimay na talaga ako dyan ng malunggay kay nagkutoy na gyud intaw ng akong tiyan. Unsa nang orasa karon, mga Mars. Ay pila ra may kalag niining malunggay paghimayon oy. Dali-daliin lang talaga natin yan kay mabilis lang naman talaga yan maluto. O nya akong tambugan dayon bag bangus nga pinirito, mga maring ba. Aw maayo ng paghigop-higop natin yan, mga Mars no. Habang naghihimay ako dyan, mga maring, ng malunggay ay may nakasunod na kaagad na plano na gagawin, mga Mars oy. Ganyan talaga tayong mga nanay, mga Mars, di ba? Habang may ginagawa ay nakasunod na kaagad yung isa pang gagawin, di ba? Nakahilera na talaga yun sa utak natin, no? Ay ganyan talaga, mga Mars, ang mga nanay, walang ginagawa sa bahay. Kamanga hinampak ninyong dagko, no? Unsay walang ginagawa sa loob ng bahay nga da- daig pa man gani namo ang nag-construction araw-araw? Tarong-tarong mi ninyo ha, tarong-tarong gid ninyong mga hinampak mong dagko. Oy, para kahibaw mo, mas marami pa kaming ginagawa sa inyo. Mangita mo babae nga walang ginagawa, yung kayo lang ang aasikasuhin. Animal! Ay bitaw, mga maring oy, nasuko naman pug ko, mga maring. Dali-daliin ko na ganitong niluto ko oy, kay na high blood naman pug ko, mga Mars. Nagagalit kasi ako, mga Mars, pag nakakarinig ako ng mga ganyang kataga oy. Kaayo dikdikin sa mga nguso nining mga tawhana oy. Bitaw, mga Mars, ako na ning ilunod ang malunggay, mga Mars, kay di na, nako kaya ang ako ang kagutom. Thank you for watching, mga kumare.